Hey, yeah! Yan, si Kuya. Hi, Kuya. Magandang tanghali sa'yo. Salamat sa pag-deliver mo ng order ko. Yan. Ini-scan niya daw. And then nila inaabot niya sa akin. Sabi ko, pakilapag na lang po dyan sa baba. Papabuhat ko sa pamangkin ko. Yan. Hindi niya alam, binibidyoan ko siya. Umalis na si Kuya. Yeah. Ayan, si Shanshan. Sabi ko, ibuhat niya yung parcel ko. Ayan, si Hapon. Si Hapon kung tawagin kasi wala nang mata. Kahit di siya nakatawa, wala siyang mata. Singkit. Ayan, napasok ko na yung parcel ko. Ayan, i-unbox ko nga po pala yan guys. Yan, may una pa akong parcel na una. Yan, i-unbox ko na. Uh, guys, salamat pala sa pag-nood nyo po ng video ko. Yan. Pagkain po ng pusa, Royal Canin, wet food. Kasi po para maging malusog po sila at hindi sila maging sakitin. Yan, Royal Canin. Ayan po ang favorite ng mga pabebe ko. And then, ayan, binuksan ko pa yung isa, parcel. Ayan. Pantalon nga pala ng asawa ko yan. Ayan, papa baston pa. Masyadong malaki yung order niya. Pero napaka-sexy ng order niya. Pagdating, malaki pala yung size. Ayan. Nag-order din po siya ng makeup niya. Ayan. Ayan. Bubuksan ko na yung makeup niya. Char, ako ang gagamit. <laughs> Joke lang. Walang ganon. Yan. Kanyang makeup. At saka yung lipstick niya. Yan. Mm-hmm. Meron pa siyang mini mini bag. Lagayan ng makeup niya. And then, yan. Last, bubuksan ko na ang mahiwagang karton.
Medyo nahirapan nga ako magbukas dyan. Kasi ang dami ng tape din. Paikot-ikot. Yan guys. Salamat nga pala guys sa lahat ng mga nanonood ng video ko. Ayan. Downy. Para pag naglaba ang aking sister, mabango naman yung aming damit. Ayan. Hindi pa tayo pwede maglaba kasi baka bumuka yung opera ko dyan. Wala pang one month. Ayan. Downy. Ibibigay ko sa kanya yan pag naglaba siya. Ayan. Thanks guys for watching.